Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang, madam, kung gaano kadami ang dapat nilalabas na tamod ng isang lalaki tuwing siya ay nilalabasan. Napakakaunti po kasi ang lumalabas na similya kapag ako ay nagjajakol. So, yan po ang katanungan ng ating isang subscriber at wag na po nating banggitin kung sino po siya para sa kanyang privacy, no? So, kaano ba daw kadami ang dapat ilabas na similya kapag ang isang lalaki ay nagjajakol? So, ayon sa aking research, pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So tuloy na tayo. Ayon sa aking research, ang dami ng similya na nilalabas ng lalaki sa tuwing siya ay nilalabasan ay karaniwang nasa pagitan ng 1.5 hanggang 5 milliliters o ml na tinatawag. 5 ml. Ano ba kadami yung 5 ml na yan, no? Siguro yan, isang ano yan, yung kutsarita. Yung kutsarita, hindi po yung malaking spoon, ha? Yung kutsarita lang na maliit. Yun ang karaniwang lumalabas, no? 1.5 hanggang 5 milliliters na similya ayon sa aking pag-research. Yan po ang dapat kadami, no? Ngunit, gayon paman, ang dami nito ay maaaring magbago depende sa iba't ibang salik tulad ng number 1, edad. Ang mga mas batang lalaki ay kadalasang mas maraming similya na lumalabas. So, ang ibig sabihin, no, depende pala 'yon sa ano, sa dami at magbabago depende sa iba't ibang salik rin tulad ng edad o mataas ng edad ng lalaki minsan ay mas marami ang mas nakakabata. Yan po yung number 1. At ang number 2 naman, kalusugan. Ang pangkalahatang kalusugan at hydration ay nakakaapekto rin. So, ang ibig sabihin kapag hindi tayo masyadong umiinom ng tubig o basta yun na yun, kailangan hydrated tayo parati. Kung gusto nating mas marami yung mga lumalabas o no? Kasi ayon sa ating subscriber, kakaunti lang talaga. Siguro hindi umiinom ng tubig. <laughs> Pero yun na nga, dahil iba't ibang mga salik, no? Yun na nga sa edad, kalusugan. At ang number 3 naman, sobrang talik. O ano naman ito? Ang madalas na labasan ng tamod ay maaring magresulta sa mas kaunting semilya sa bawat pagkakataon. So ang ibig sabihin, kapag napadami o araw-araw ba tayong ano, lalo na sa mga baguhan, mga bagong nag-honeymoon pa, tsak, mga ano yan, oras-oras ba yan, araw-araw ba yan? So ibig sabihin yun, napasobra. Kaya ang semilya niya ay kakaunti lang din ang lumalabas kasi parating lumalabas. Pero hindi naman yan nakakaapekto dahil pupunduhan na naman yan eh. Magpupundo na naman yan, no, kapag inilabas. So ang ibig sabihin, pag sobra talaga, yun na yun, kumakaunti. Pero hindi po ibig sabihin na tawag dito, merong problema. Pero ayon doon sa nagtanong, hindi ko lang po alam kung anong problema niya, no? Anong problema natin. Kaya mas mabuti na magpatingin tayo sa isang doktor dahil ano naman eh, hindi naman sinabi dito na parati kang nakikipag talik o kaya parati kang nagsasarili, so baka may ibang problema. So mas mainam na kumonsulta tayo sa isang doktor kapag may ano, kapag sa tingin mo ay namumroblema ka. Yan lang po. So yan po yung number 3, sobrang labanan. At ang panglas naman natin, iba pang salik ito, no? Halimbawa, stress ka, yung diet mo, at iba pang mga medical na kondisyon ay maaari ring makakaapekto sa dami ng semilya. So, ang ibig sabihin, kapag stress ang isang lalaki, lalo na yung lifestyle niya, sa diet niya, at may mga medical na kondisyon, may mga karamdaman po, so maaari rin po ito makakaapekto sa dami ng semilya. So, yan po guys, maikli lang po ito at sinagot natin ang ating subscriber. At maraming salamat sa iyong tanong at ginawan ko na lang to para pangkalahatan para sa susunod. Pag meron na namang nagtanong na bakit ang kadami ang semilya, ay ginawan ko na lang ng video. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod, Ate Stella ninyo. Bye-bye!